Hello po sa mga nawawala ng pag-asa para <clears throat> bumuntis. Uh, masasabi ko lang yon, pareho pala tayo. Pareho tayong nararamdaman at na-experience kami din ng uh, partner ko, ng husband ko. Um, two years na kami, magti three years na kami, hindi pa rin kami nag, uh, nagkakaanak. Pero hindi kami sumusuko sa mga pagsubok sa buhay. Uh, tatlong bagay, may tatlong bagay akong i-share sa inyo sa mga gustong bumun- bumuntis, pero ngayon hindi pa, hindi pa nila nakukuha. Pareho tayo. Uh, ano bang mga bagay na ginagawa ko? Hindi ito, ano, hindi ito, um, one hundred percent, uh, what I mean is, hindi ito siya talagang makakapagsabi pag ginawa mo ito, um, mabubuntis ka agad, makukuha mo bukas or sa makalawa or sa next year, next month. Ang sa akin lang is, mga bagay na para hindi tayo madidepress, no? Okay, number one na ginagawa ko mga kaibigan, um, unang-una, hindi talaga ako nawawala ng pag-asa mabuntis. Uh, na nanalangin ako sa Panginoon, hindi nawawala yung consistent yung prayer ko, at saka uh, alam ko na may plano, may plano, may purpose ang Lord para sa akin, para sa aming dalawa ng husband ko. Okay? Manalangin. Still manalangin. Manalangin hindi lang ano, sa pagpanalangin, sa, sa prayer natin, hindi lang ano, uh, magpe-pray tayo sa mga gusto natin. In our prayer, we should be also thankful for all the things, no? All the things that God gave us, no? God, God gave us. Ah, pangalawa, ginagawa ko, uh, nananalangin ako yung nalaman ko hindi pa ako buntis, guys. Anong, uh, I know, makaka-relate kayo nito. Uh, talagang, yung sinabi mo talaga hindi pa, baka hindi pa. Of course, hindi naman mawawala yung ano, yung um, lungkot at pero lungkot lang. Pero hindi ka nawawala ng Panginoon kasi nandyan lang siya. Pangalawa, mga kaibigan, um, susundin mo pa rin yung payo ng mga uh, experts, of course, yung mga O B mo. Susundin mo, in, uh, iinumin mo pa rin yung ano, yung mga vitamins na inirekomenda nila. Inirekomenda nila. Bisaya ni guys, so pasensya. Ganyan lang. And then, just be happy, no? Susundin mo lang yun, yung mga vitamins, iwas stress, huwag kang, ano, huwag kang maguguol, huwag kang maguguol. <laughs> Hahaha. Huwag kang maguguol. Hindi ka, huwag kang malulungkot, guys, kasi may mga bagay talaga. So, mukha akong umiyak, pero kasi gabi ngayon.
Uh, inaantok na ako guys. Uh, gumagawa ako ng vlog para sa mga babaeng gusto talagang bum- um, mabuntis na pero hindi pa. So pareho tayong nararamdaman guys. I feel you. So God loves us and God loves you. So may mga uh, gusto pa ang Panginoon na may plano siya, no, para sa atin. So malay natin kayo, mabubuntis kayo. Maybe next month, next day, next year. So the Lord will make it, no, in the right time. Pangatlo, uh, ang gagawin mo ay instead of worrying, instead of um, focusing on the things that can make you comfortable or kana bang, ano bang, instead of doing things that can make you happy or yung ano ba, yung impatient tayo sa mga bagay-bagay nga. Gusto na tayo, gusto na tayong bumuntis, gusto na ta, gusto na ta magkabuntis ba? Bisaya na lang ko kay murag mas komportable ko ani. Uh, para sa mga ano nasa Manila, makakaintindi sila nito. Um, pangatlo is lumalaban ako sa buhay uh, sa pamamagitan ng pag-trust ko, no? Pagsalig na ko ni Lord na I put really, I really put my trust, no? I fully put my trust to God. Hindi mawala, mawawala yung kaba, yung ano, baka sa edad kong to, hindi na ako magkakaroon, hindi na ako mabubuntis. Pero guys, maniniwala lang tayo na sa, sa Panginoon. Kasi ang paniniwala, hindi lang sa mga bagay na i-grant na ni Lord yung ano natin. Sa paniniwala natin, hindi tayo mawawala ng pag-asa. At saka, maiwasan natin ang stress sa buhay at depression class. Depression, grabe, napakalalim depression. Hindi yung stress sa buhay. Kasi nape-pressure tayo sa mga tao na nagsasabing, kailan ka mabuntis, kailan ka, saan bang anak mo, ganyan. So, um, hindi naman natin sila mabiblame. Naintindihan naman natin sila kasi may partner tayo, may husband tayo, may asawa tayo. Of course, in-expect after that is magkakaroon ng anak. Pero, um, guys, sa mga gusto magkakaanak dyan, uh, tatlong bagay na i-share ko sa inyo. Wala pa man akong anak, pero laban-laban lang as I, in my journey, no, as we um, face our journey. Okay, pa, una, prayer talaga. Prayer talaga. Pray lang sa anong will ng Panginoon. Number two is, susundin lang natin yung mga payo ng mga O B natin, doktor. Kung anong dapat, ganyan, iwas, healthy living, healthy food, ganyan lang. Wala namang mawawala sa atin, no, pag sinusunod natin yun. Number three is, ah, number three is, yeah, number three is just trust God, no? Trust lang, trust lang sa Panginoon pag if you feel um, pain, hopeless, Mananalig ka lang sa Panginoon. Yung salig lang sa Ginoo ba? So, yan lang guys, pa para mawawala yung ano, mga lungkot natin sa lungkot. Maliit na lungkot. Ako nalulungkot ako pero hindi ako bumibitiw sa ano, sa promise ni God, no, sa atin. So, thank you. God loves us. Bye-bye.